Hello? Ah, sige. Okay.
Nigel, wag mong gawin sa akin ito. Huwag mo ako iwan. Wala na si Nigel. Iniwan niya na ako. Nigel, bakit hindi mo ko binigyan ng chance para magpaliwanag sa'yo? Bakit mo ako iniwan? Nasaan na yung pangako mo sa akin?
Please stay with me. Itigil mo na paghihiganti mo. Iwan mo na lahat ng ito. Tapos magpapakalayo-layo tayo. Dun sa lugar na malayo, na walang magpapaalala sa'yo sa lahat ng sakit na idinulot sa'yo ng mga tao. Just come with me. Tutulungan kita makalimot. I promise you. Well, hindi ako susuko. Alam ko na balang araw matututunan mo din buksan ang puso mo. Maghihintay ako, Angeline.
Kasalanan ko lahat ng ito. Dahil wala akong ginawa kundi saktan ka. Huwag mo na ipagsiksikan yung sarili mo sa akin. Dahil walang epekto yung sinasabi mong pagmamahal. Dahil walang mahalaga sa akin kundi makaganti ako kay Marcel.
Stay!
Nigel, ano bang pakialam mo? Marami na ako nasimulan na dapat kong tapusin. Makakaganti na ako kay Marcel. Bakit mo ba ako binibigyan? Bakit mo ba ako ginugulo?
Chantal, mas mahal mo ba talaga ang paghihiganti mo kaysa sa sarili mong buhay? Come on, wag naman ganyan, Chantal. Look, sinagip ko ng buhay mo dati pa. Just...
Nigel, ano ba? Tama na! Tama na!
Nigel, sana maintindihan mo ako. Gusto ko maging karapat-dapat sa'yo. Gusto ko maging malinis sa harapan mo. Huwag kang mag-alala, ha? Gagawin ko kung ano yung nararapat.
Alam mo ba kung anong gusto ko, Nigel? Yung mamahalin ako ng taong mahal ko. Hindi dahil sa kasal kami o dahil sa kasulatan na bubuklod sa aming dalawa. Oo, kasal nga kami ni Marcel. Pero Nigel, ikaw yung mahal ko. Hindi ba sapat yun sa'yo?
Bakit ngayon ko lang naisip lahat ng kasalanan ko? Ngayong wala ka na. Ngayon na iniwan mo ko.